Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Mas gwapo ka pa rin kaya kaysa dun sa groom na sinasabi mo. Lalo na yung mag-boyfriend pa tayo nung high school tayo. Patay na patay ako sa'yo noon. Mula sa pagiging mag-boyfriends, naging mag-best friends tayo. Sa palagay ko, kailangan lumagay na tayo sa tahimik. Pakasal na tayo.
Darating naman tayo dyan eh.
At pag okay ng lahat, magpapakasal tayo sa Europe. Alam kong pangarap mong makarating doon.
Eto ba? Pupunta kayo ng Cebu? Kasama mo yung babae mo, yung Sabrina Cruz na yan, ha? Hindi pa ba maliwanag yung ginagawa ng dalawang yan sa'yo? Niloloko ka nila! Ano ka ba naman?
Ano muna ang pareho?
Ay, di pareho kayo nasawi sa pag-ibig.
Rick?
Robert? Robert? Rise and shine! Ano nangyari sa aming dalawa ni Cla? May nangyari ba sa aming dalawa ni Gordon?
Cheers! Cheers!
Cheers!
Cheers!
Mm.
Hindi ako Baka lumabas yung
Oh, Diyos ko, may nangyari nga sa aming dalawa ni Gordon. Hindi pwede ito, hindi pwede ito. Julia, Julia, ang tatanga mo naman. Ano ka ba naman? Best friend mo yan. Karugtong ng bituka mo, kabiyak ng utak mo. Bakit mo tinalo? Tanga-tanga!
Good morning, Kaiki. Kaiki? Ang dami ko yata nainom kagabi. Pero hindi naman ako nasusuka dahil sa alak. Ang weird kasi na panaginipan kita.
Eh, ano naman weird doon?
Nag-sex daw tayo.
Naku, hindi mangyayari yun. Hindi ko papayagan mangyari yun.
Ha, oo naman. Hindi naman mangyayari yon, no? Pero kamusta naman yung pakiramdam mo? Na wala na ba yung sakit ng puso mo dahil sa alak?
Pansamantala. Pero ayoko na isipin yun. Move on na tayo. Bagong araw na to. Isang araw lang iniiyakan yun.
Oo naman.
It's a brand new day. Diba?
Mm-hmm.
Yeah! Thank you! Okay, magandang magandang gabi sa inyong lahat! Napakaraming tao ngayon, Diyos ko. Lahat naman na naniniwalang hindi ako maganda, pumalakpak! Okay, o di ba?
Kla, bakit ka nakatulala? Hindi ka pa ba nakakapag-move on?
Hindi naman ako tulala dahil doon. Tulala ako dahil doon.
Ah, gagawa ng diskarte para sa'yo, ha?
Uy!
Pogi! <laughs>
Kaiki! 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 Kaiki!
Kla,
Kamusta ka na? Ha?
asan tayo?
Bigla ka kasing hinimatay. Eh, sa takot ko, sinugod kita dito sa ospital. Eh, ano ba nangyari sa'yo? Hindi ka naman hinihimatay dati. Ha?
Ano to?
Pinatest kita. Lahat ng klaseng test. Eh, malay ko kung ano nangyayari sa'yo, no? Ngayon lang naman nangyari sa'yo ito ngayon.
Hilo.
Ay, Tok, eksakto naman ang dating mo. Kung negative ang mga results, pwede ba dahan-dahanin mo kami, ha?
Well, after conducting some tests, buntis ka, misis.
Ha? Buntis ka?
Iwan ko muna kayo.
Double positive. Teka, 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 teka.
Pagplanuhan natin ang tama to, ha? Buntis ka. Ibig sabihin, hindi ka na pwede mag-junk food. Hindi ka na pwede magpuyat. Hindi ka na pwedeng uminom. Dapat lahat ng kakainin mo, dapat yung healthy, para maging healthy ang baby mo. Bakit biglang sad ka? Ha? Dapat masaya ka dahil buntis ka, di ba?
Kla, masaya naman talaga ako kasi matagal ko ng pangarap na magka-baby. Kaso, ayoko namang lumabas siya na walang daddy. Hanapin ko kaya si Robert.
Ano ka ba? Para mong hinanap si Lucifer. Para kang nagbigti pag hinanap mo yung lalaking yun. Tsaka magiging miserable ang buhay niyo ng anak mo.
Kasi, paglaki ng bata, syempre hindi ko naman maiiwasan magtanong yan, nasan yung daddy niya. Alam mo naman, bata pa lang ako, ulila na ako sa magulang. Nakikitira nga lang ako sa mga kamag-anak namin. Tapos, inggit na inggit ako dun sa mga pinsan kong may mga magulang. Kaya nga, di ba, promise ko sa sarili ko, pag nagkaanak ako, hindi niya mararanasan kung anong pinagdaanan ko. Gusto ko mamulat yung anak ko na merong nanay at tatay na nag-aalaga sa kanya.
Oh, ito, Lovely Secrets to. Sige na, kumuha na kayo. Sosyalin yan.
Kasya naman to.
Mamahalin. Pangmayaman. Ha? Pero murang-mura ko lang bibigay sa inyo. Alam mo, pangmayaman yan parang gamit ng mama ko yan.
Eh, di ba mayaman ka? Ba't di ka nalang umuwi sa inyo? Oo nga. Di ba sabi mo, negosyante yung mga magulang mo?
Hindi ba nga, tinakwil ako ng mga magulang ko kasi bakla ako. At saka, ikinahiya nila yung pagiging flower ko. Okay na to. At least nagagawa ko yung gusto ko kaysa naman mayaman ka nga. Pero may nagkokontrol naman ng buhay mo.
Asus! Mayaman. Ambisyosa ka lang talaga. Misyonada.
Sundutin ko kaya ng ballpen. Ha? Kayo kung manlait kayo, parang wala kayong listahan sa akin. Ang haba ng listahan nyo dito, singilin ko kayo dyan eh.
Mangungutang pa nga kami. Sa akin?
Oo.
Di ba? Si Rusty yun? Yung kaibigan mong bading din? Oo nga, di ba?
Rusty.
Gordon. Wife ko, Gordon.
Hi.
Hi. Mahal, sandali lang ha. Sandali lang ha, baby.
Ang tagal ka nang di nadadayo dito.
May wife ka na pala. At may baby girl.
Oo.
Kompleto na pamilya mo, ah.
Medyo mahirap din naman kasi ang buhay ng kagaya natin, Gordon. Mas masaya pa rin yung may pamilya kang inuuwian. Medyo mahirap lang sa simula kasi syempre ang daming challenges, diba? Pero pag nagkaanak ka na, pag nakita mo na siyang ngumiti, ay, sarap ng feeling, sarap ng pakiramdam. Tsaka ito si Marge, tanggap niya akong buong buo. Eh, basta't paninindigan ko lang yung pagiging tatay ko tsaka asawa ko sa kanya. Mas masaya kasi yung buhay, mas tahimik. Kaya ikaw, Gordon, pag nagkaroon ka ng pagkakataon na magkapamilya na matatawag mo sa'yo, huwag mo nang palalampasin. Oh, paano? Muna muna kami. Ha? It's good to see you. Good to see you.
Bye, Marge.
Bye, Gordon.
Bye-bye, little girl.
Bye-bye, Tito. Ready na?
Robert,
Julia?
pwede ba tayo mag-usap?
Julia? Ano ginagawa mo dito?
Pinapatawad na kita. Kakalimutan ko na lahat. Alang-alang sa atin at sa magiging anak natin.
Anak?
Buntis ako.
Ha?
Buntis ako. Hindi ba ito yung gusto mo? Alam mo, gusto kong magkaroon ng batang ito ng isang masayang pamilya. Kaya magsimula tayo. Magpakasal na tayo. Alam ko na magiging isang mabuti kang ama. Robert?
Julia.
Sino siya?
Girlfriend ni Robert. Ikaw pala si Julia. Alam mo, ang swerte mo. Nagustuhan ka ni Robert. Pero ngayong wala na kayo, tantanan mo na siya.
Ang kapal din naman ng mukha mo, no?
Julia.
Umalis lang ako dito sa pamamahay na to. Akala mo kung sino ka na mag-aasta? Kabit ka lang!
Kabit? Huwag mo akong patawanin! Bakit asawa ka ba niya? Pinakasalan ka ba niya? Kaya pwede ba umalis ka na?
Tama na yan, Julia.
Robert?
Ano to? Akala ko mahal mo ako.
Hayaan mo muna ako magpaliwanag.
Anong paliwanag? Yung mabilis mo ako pinalitan? O tama yung sinabi sa akin ni Gordon na pinagsabay mo kami ng babaeng yan?
Bravo, bravo, bravo! Ang galing mong umarte. Pang best actress. Alam mo, pwede kang mag-artista!
Sabrina!
Walang hiya ka! Akala mo, ano, ha?
Julia! Sabrina!
Ako ba?
Tumigil nga kayong dalawa!
Halika dito! Walang hiya ka! Akala mo
Ano ba? Tumigil nga kayong dalawa! Ano ba? Julia? Julia, bakit? Julia? Julia?
The spine is here. The legs are here. Head is here. Normal naman ang heartbeat ng anak niyo. Everything is healthy and progressing as it should be. Okay?
Thank you, Doc.
Thank you, Doc.
Okay, I leave you two alone. At ibibigay ko na lang mamaya ang ultrasound strip.
Thank you po.
Okay.
Naku, Kla. Di na ako makapaghintay na makita siya at makarga siya.
Ako rin. Sobrang-sobrang excited ko. Gusto ko na talaga siyang makita. I can't wait.
Sana maging kamukha siya ni Robert.
Para ano? Para oras-oras mo naalala yung lalaking yon?
Ito naman, nagselos ka agad. Kamukha mo na lang.
Yun, buti pa. Kasi parang feeling ko parang anak ko nga yan eh.
Uy, sumipa.
Sumipa? Sipa nga. Ay! Ay! Ito na to. Ito na ang kukunin natin.
Pero Kla, ang mahal-mahal nito.
Ako, pinagtabi ko talaga to, no? Ay, kuya, kuya, kukunin na namin to. Tsaka sama mo na lahat ng mga toys. Tapos yung mga feeding bottles, ha? Dagdagan mo, ha?
Pero Kla, ang dami na natin binili. Tsaka kanina, meron pa akong biniling isang toy. Tingnan mo. Ganda, di ba?
How nice.
Kla, Maraming salamat, ha. Hindi mo ako iniwan, lalo na sa oras na kailangan-kailangan kita.
Of course, no. Ayoko nga masumpatan ng baby ko. Na tinipid ko ang mami niya habang nagbubuntis. Ikaw pa. At meron pa akong surprise sa'yo.
Meron ba? Ano?
Pikit ka. Pikit, pikit, pikit. Pikit, pikit. Pikit. Pikit.
Pwede na?
Pwede na.
<gasps> Rambutan! Yung aking paborito. Salamat!
Eh, sabi mo kasi, di ba? Gusto mong kumain ng rambutan? Alam mo, baka dyan mo pinaglili si baby. Hmm?
Siguro nga.
Uy, pero pagtira mo ko, ha? Kasi paborito ko rin to, eh.
Pero Kla, alam mo ba kung ano sabi nila? Pag kinain mo raw yung tira ng isang buntis, maglilihi ka rin. Sige ka.
Ganun?
Oo.
Di kakain ako.
Mahiya ka naman, ano? Ano ka ba?
Diba gusto ko rin maglihi, no? Hmm? Hmm. Kuya, samahan mo pa ng mga toys, ha? Sama mo yung mga toys at saka damit. Ah, sige po.
Tama na, dami na nito.
Ah.
Sobra na, Kla.
Pinagpikmulan ko talaga to. Mabibilaw ko na ako sa rambutan. Bakit naman parang ang lalim na naman ng iniisip mo?
Kla, alam ko mahirap magpalaki ng bata na mag-isa. Pero alam mo, wala akong hindi gagawin para sa anak ko. Kaya tulungan mo na lang ako, ha?
Alam mo, Kaiki, gagawin ko ang lahat para sa iyo. Wag na wag lang ang maging tatay ng anak mo. Hindi ako prepared. Alam mo namang ibang baby ang gusto ko, di ba? Naisip mo na ba kung anong ipapangalan mo dyan?
Oo naman. At dahil idolo mo si Maria, pag ito lumabas na lalaki, gusto ko William.
Ay, gusto ko yan. Yan, pwede ko maging baby yan. Macho, gwapo, moreno. Naku, alam mo naman type ko yung mga ganyan, no?
Pero pag babae, Maricel.
Oh my golly, wow. Touch naman ako. Ay, gusto ko yata umiyak. Gusto ko.
Kla, pwede ba tigilan mo na yung panonood mo ng teleserye? Ayokong maging drama queen itong anak ko na magmana sa'yo.
Ay, nako. Ayoko rin magmana sa akin yung anak mong yan, no? Nako.
Basta, pag lumabas itong baby ko, ako ang mommy at ikaw ang mama.
Teka, teka. Julia, parang Parang nagbabadyang malaking responsibilidad yung kasama ng mama. Pwede ba? Pag-iisipan ko muna.
Kla, sige na, pumayag ka na. Ha? Para tutulungan mo akong palakihin itong babing ito na magalang, magandang asal, at saka mabait.
Alam mo, tama yan. Lumaki yung baby mo na magalang, magandang asal, mabait, lahat na ng ma na maganda, di ba? Tama yan. Para hindi siya magmana sa tatay niyang kontrabida.
Ito naman?
Eh, totoo naman. Naku, lagyan mo lang ng konting ganun ng kilay nun. Lalabas na sungay nun. Maniwala ka sa akin.
Bad mo.
Ha? Kapatid ni Satanas yun. Naku.
Ay, sumipa!
Ha? Saan? Sige nga. Ay, lakas naman sumipa niya.
Ayaw mo ba talaga na may manahin siya sa'yo?
Huwag nang manahin at wala naman siya mamanahin talaga sa akin maganda, no? Pero, tuturuan ko siyang rumampa. At syempre, tuturuan ko siyang sumayaw. <laughs> Ngayon pa lang, turuan na natin siya.
Shake, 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 shake.
Shake, shake, shake.
Woo! Shake, shake, shake.
Ayan! Oh, ikaw na ngayon ang pinakamagandang buntis. Hmm? Kaya dapat lagi kang maganda. Para paglabas ng baby mo, maganda na rin. Naka-makeup na agad. Oh. Gusto mo yon? At saka syempre, ipopromote mo yung products ko, ha? Yung mga makeup ko sa office, mabibigyan kita ng komisyon.
Maraming salamat, ha. Ang bait mo talaga sa akin. Hayaan mo, makahanap lang ako ng paraan para makabawi sa'yo. Lahat gagawin ko.
Huwag kang drama queen. Tigil mo yan ako. Saan ba ang tissue ko? Naku, wala naman akong tissue. Huwag ka umiyak. Naku, huwag ka umiyak. Ay, naku. Shake, shake, shake na lang natin yan. Tama na, malungkot ka pa rin eh. Smile muna, smile muna. Oh, ayan. Shake, shake, shake. Shake. <laughs>
Julia,
Naligaw ka yata. Bahay ko to, hindi to bahay ng kulasisi mo. At saka, pumasok ka talaga eh, no? Medyo makapal din ang mukha mo. Inimbita ba kitang pumasok sa bahay ko?
si Julia talaga ang sadya ko dito. Kung ano man ang nagawa ko, Julia, I'm sorry.
Tapos na. Nag-sorry ka na. Yan ang daan papunta sa bahay ng kulasisi mo. So pwede ka nang dumaan dyan sa pinto na yan palabas.
Bakit hindi si Julia ang tanungin natin? Mag-usap tayo, Julia, please.
Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Kaya umalis ka na.
Narinig mo yon? Ako rinig na rinig ko. Kaya ano pa iniintay mo? Chupi.
Julia,
Robert, pwede ba? Umalis ka na.
aalis ako. Pero sana bigyan mo ako ng pagkakataon.
Robert, bye-bye. Mabuti naman at di mo na tinanggap yung Robert na yun, no?
La, tama ba yung ginawa ko? Tama ba na pinaalis ko yung ama ng anak ko eh ayaw mo namang tanggaping responsibilidad yung maging daddy para sa baby ko, di ba?
Naku, Julia, bahala ka. Basta pag may nangyari sa'yong hindi maganda, wag na wag mo akong sisisihin at sabihin sa akin hindi kita pinangaralan. Teka, huwag mo sabihin sa akin naaawa ka dun sa lalaking yun.
Kahit ano pa nangyari sa amin ni Robert, siya pa rin ang ama ng baby ko. At kailangan ng anak ko ang daddy niya, Gordon.
Invitation nating dalawa para sa kasal ni Julia.
Kasama mo si Gordon?
Sabihin ko na sa iyo yung totoo, ha? Masama kasi ang loob sa'yo ni Gordon.
Sino yung mga kasama mo kanina?
Mga kasama ko sa trabaho.
Kailangan ba talagang magdala pa sila ng mga baril?
Pare, dating pwesto, bilisan mo!
Ay! Ay, tumatawag yung mama ko!
Di ba kakasabi ko rin sa'yo, bawal ka pa mag-boyfriend? Tapos susundan mo isang lalaki? Ganyan ba kita pinalaki, ha? Eh, yan ba tinuro ko sa'yo?